Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para saan nga ba ang Zakatol-Fit'r? So, siyempre, ang pagbibigay po ng Zakatol-Fit'r ay sa pagtatapos po ng buwan ng Ramadan. So, para saan? At tayo po ay magbibigay ng Zakatol-Fit'r. Ang Zakatol-Fit'r, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Zakatul fitri tuhratun lis-saim. Ang Zakatol-Fit'r ay magdadalisay po sa isang nagfasting. So, kapag tayo po ay nagfasting, hindi na po talaga maiwasan na mayroon tayong mga nasasabi dyan na hindi magaganda, mga nasasambit, nasasabi natin, mga salita na hindi po kaaya-aya. Lalo na sa pakikipag-usap natin sa kamag-anak natin, sa kapwa natin, sa kaibigan natin, mayroon tayong mga nabibitiwan na hindi po magaganda, lalo na pag ikaw ay sobrang galit, di ba? So, hindi na po maiwasan yung mga bagay na yan na lumalabas sa bibig natin. Kaya nga, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Zakatul fitr tuhratul lis-saim. Una, na layunin kung bakit tayo magbibigay ng Zakatol-Fit'r ay tuhratul lis-saim minal lagwi war-rafath. Magdadalisay ito mula sa isang nagfasting, mula sa mga salita na hindi kumbaga, hindi magagandang salita na lumabas sa bibig niya, warrafath, mga kahalayan, mga kumbaga actually itong lagwi ar-rafath halos iisa lang siya. Mga batil na salita, walang kwentang salita, rafath, mga kahalayan na salita na lumalabas sa bibig natin, dadalisayin ng Zakatol-Fit'r itong mga bagay na to. Kumbaga, anumang nagsalit na sabi mo sa buwan ng Ramadan, sa kapahintulutan ng Allah, sa pamamagitan ng Zakatol-Fit'r, ay dadalisayin niya yung mga nasabi mo na yon. Pangalawa, wa tu'matan lil masakin. At siyempre, ipapakain natin sa miskin. So, para ito sa mga miskin. Sa mga mahihirap na miskin na Muslim. Dapat ang bibigyan mo ng Zakatol-Fit'r ay ang miskin na Muslim. Mapakapitbahay mo man, mapakamag-anak mo man, sa kanila natin ito ibibigay para naman yung mga walang kakainin sa araw ng Eid ay mapasaya natin sila sa araw na yan. Okay, so dalawa po ang wisdom kung bakit tayo magbibigay ng Zakatol-Fit'r, dadalisay sa mga hindi magagandang salita na lumabas sa bibig natin. At pangalawa po ay upang ipakain natin ito sa mga mahihirap na mga Muslim upang maramdaman din nila ang kaligayahan at kasiyahan po sa araw po ng Eid. Kaya nga naman, dapat maibigay natin ito bago isagawa ang Salatul Eid ng ilang araw lang, yung kung saan malapit na po at hindi po yung sobrang aga, para naman maramdaman nila na sila po ay mapasaya natin at may makain sila sa araw na yan.
Kaya ibigay natin ito bago isagawa ang Salatu Eid al-Fitr, bago maisagawa ang Salatu Eid al-Fitr. At kung sakali naman na dadagdagan natin, ay may gantimpala. Dadagdagan mo ng pera, dadagdagan mo ng ulam, yun po ay optional lang po. So yan po ang wisdom o layunin kung bakit tayo magbibigay ng Zakatul Fitr. Siyempre, pangkalahatan, ito po ay obligado. Ito po ay obligado ang pagbibigay po ng Zakatul Fitr. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.